Bilang isang first-time parent, mas doble ingat si Neil para sa kanyang bagong silang na anak, lalo na ngayong lumalamig na ang panahon.
Uh, mostly sipon, ubo, kasi uh, kapag lamig, alam ko bumababa resistensya ng tao pag malamig, no? Pero, ayun nga, uh, ang mas kinakatakot ko yung ubo sa sipon niya.
Kaya naman kanina, nagtungo sila sa health center para mapabakunahan ang kanyang anak bilang parte ng kanyang three-month immunization. Pero maliban dito, plano din ni Neil na pabakunahan ang kanyang anak ng flu vaccine kung ito'y nasa tamang edad na.
Kaya maganda sa baby yung ganun. Kung sakaling available na para sa baby or sa edad niya, mapapaturukan ko din siya ng flu vaccine po.
Ngayong amihan season, hindi lang mga bata ang madalas dapuan ng mga sakit, kundi pati na rin ang mga tulad ni Jose.
So far, mga ubo, sipon, ganun lang. Ubo, sipon. Na para sa akin, sa lamig ng panahon. At saka siyempre, katulad po sa akin, siyempre fifty-eight na po ako, mahinang ano, kumbaga matanda na, ganun.
Kaya naman ng City Health Services Office nakamatyag sa pagtaas ng kaso ng influenza-like illnesses.
So, uh, it caused us dryness, no? Perhaps dryness, especially yung ating skin, no? And then, ayun, nagkakaroon din tayo ng ubot sipon, no? And sore throat. So, uh, this is what we feel when uh, the ber months come in and syempre malamig, mahangin, uh, dryness of our skin. So, uh, y- yan ang nararamdaman po natin pagdating po ng ating mga ber months.
Ilan sa sintomas ng malatrangkasong sakit ay lagnat, pananakit ng ulo at kalamnan at panghihina.
Cases natin for the past September to October, we had we had increase of cases, but um, it has not gone beyond the number of cases that we had last year. But towards uh, last week of October, where a lot of students were affected with uh, influenza up to up to the first days of November, um, medyo lumampas sa threshold natin yung yung expected na cases natin um, have been have gone beyond, but still uh, it's still uh, when we when you get the total number of uh, influ- influenza-like illnesses here in Baguio City, it's still thirty-seven percent way below than the cases last year.
Sa ngayon, umabot na sa three thousand two hundred twelve influenza-like illnesses cases sa lungsod ng Baguio. Kaya naman paalala ng D O H ngayong amihan season, regular na maghugas ng kamay, uminom ng maraming tubig at magpahid ng moisturizer o lotion araw-araw. Payo pa ng ahensya na manatili sa bahay kung may sintomas ng malatrangkasong sakit o magsuot ng face mask.
Pero maliban dito, malaking tulong rin ang pagpapabakuna ng flu vaccine lalo na sa mga bata at matatanda.
Also have the flu vaccine seasonal din, no? So, uh, during the season or even before the season of flu, dapat nagbibigay na tayo. However, uh, that we are still waiting for the supply from our Department of Health kasi um, uh, that medyo expensive and uh, we have already uh, request, no, from the D O H to give us the flu vaccine. So hopefully itong November, towards the end of November and uh, December, we receive the flu vaccine.
Payo rin ng C H S O na palakasin ng publiko ang kanilang resistensya sa pamamagitan ng pag-ehersisyo, wastong pagkain at pag-inom ng sapat na tubig. Ron Maranan, R N G News.